Sa loob. Ngayon lang ako nag-open guys, naging busy ako, naglaba ako kanina, tapos ang dami kong inasikaso. Tapos sinamahan ko pa si Daddy dito. Ayan. Kasi yun yung pinaprocess niya. Bo, ang daddy nyo, tsaka si Paul. Ayan, nakamas. Dito kami sa Elecom, waiting. May papasok kasi kami yung requirements pa.
Ano sabi daw?
Papunta na daw.
Si Ami?
Oh, baka nag, nagsimba lang kaya ano. Wait, nag, anong binili mo?
No beer? Ano lamunan ko?
Ah. Papunta na daw kasi kaya din niya nag... Lalabas na naman kami ni Daddy guys. Bibili kami ng gamot sa botika. Kasi inuubo nga siya. Tapos dadaanan din namin yung kabilang bahay. Kasi magbabayad na siya ng upa. Ang dami kami, oh, nakalock na.
Kalak ba yun?
Ang dami kaming ano ngayon, lakad. Si Princess wala din dito. Wait lang. Ah, si Princess wala din dito umalis. Meron silang sining, ano yon? Sining pagsalaysay. Aba, tawag yun.
Film showing.
Basta parang film showing siya. Ano, nakwento ko na yata yun. Yung para siyang mga theater actor, yung mga nag, ano doon. So, ngayong Sunday sila nakaschedule. Sunday nga ngayon eh. Kaya nga tamad na tamad din yun kanina. Umaga. Kasi nga gusto nila Monday na lang sana daw para diretso pasok. Grabing init ngayon dito sa amin. Hmm, makikita nyo ba yan? Dito ako sa tapat ng bahay. Ayan yung bahay namin. Ayan. Dito ako sa tapat kasi. Ano ba yan, Dad? Nasira yung salamin.
Sira eh.
Nawawala ba yung salamin mo?
Nawala eh. Hindi na nakabalik. Gasgas na rin eh.
Bili na lang bago. Yung mga halaman ko, nanuyot na naman sila. Hindi ko madiligan sa umaga. Kasi anong oras na ako nagigising, di ba? Alam nyo naman, Disney Princess nga, di ba? <laughs> Tapos, nadidiligan ko siya, sila hapon na. Kaso lang yan, ganyan. Sa sobrang init naman, kasi nga tapat na tapat sa araw yung bahay namin. Ayan, ganyan. Natutuyo sila. Nag, nagdidilaw yung ano, yung mga halaman ko. Ayoko na yan silang galawin, guys, kasi si mama nag-arrange niyan. Kaya ayoko na yan silang galawin. Tsaka ayoko na rin silang dagdagan. Okay na yan. Wala na rin space dyan eh. Pagka eto nagkaroon ng tao na dito. Yung motor ni Daddy Chris doon na siya sa gilid. So mahihiwa-hiwalay din yung mga halaman na yan sakali.
Sobrang init yan. Gang.
Ay, nabi, nabi.
Oo nga, oo nga. Nakapag ano ako niya, naka-attend ako seminar.
Mangharot din eh.
Ano?
Alam niya pakamahal daw
<laughs>
Purong yung
dito.
Ayan o, ayan o.
nagkakatas lang yung mga gulay, walang nagtutubig.
Ayan. <laughs>
Hindi siya lalagyan ng tubig.
Hello!
Ang harot.
Di ba nga?
So, yung, to, ay, yung gulay nagtutubig.
Iwas sakit. Apo.
Up, up.
Hindi nalagyan ng mantika.
Yung wala,
Ah, iwas
Paparot siya eh.
wala, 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 walang mantika, walang tubig.
Ganda.
Sinigang nga, eh, nagtaka ako.
<laughs>
Paano nangyari yun? Ang sinigang walang tubig.
Pero nagkaroon ng sabaw.
Pero nagkaroon ng sabaw.
Ang kulit eh.
Tubig. Kasi na
Oo.
Yung tama lang, yung galing sa mga
magic.
Sa gulay.
gulay, yun ang nagkatas.
Luna. Grabe.
Nag-attend ako namin eh.
Ipunas mo nga yan. Basahan yan eh.
Kaya iwas sakit siya. Yung mga mga...
<laughs>
Yung mga chemical, gano'n.
Oo. Kala mo P S.
Dito naman ako ngayon sa meeting guys dahil wala si Daddy Chris, ako yung a-attend ng meeting niya. At ayan, may pakain din sila.
Tomorrow.
Ay nako, good morning guys! Today is Monday. Papahinga lang tayo onte. Kakabalik ko lang galing hatid kay Princess. Tapos dumaan ako sa Hyper kasi uh, naubos na yung toothpaste namin. Naubusan kami ng stocks ng toothpaste. Tapos bumili din ako ng mga unting ano. Tapos ang lola nyo biglang nahilo ng malala sa Hyper. As in to the point na naninilim na talaga yung paningin ko. Tapos buti may gum ako sa ano sa sa wallet ko. Hindi ako nagwawala ng candy or kahit ano, lalo na yung gum para malibang yung utak ko na may nginuya ako. Kasi madalas ako nahihilo. Low blood na naman siguro ako. Nung mga nakaraan okay na ako. Hindi naman ako ano, mga two weeks ganyan. Yes. Tapos nakalimutan ko na naman uminom kasi ng vitamins, yung with iron para sa sa hilo. So ayun. Kahapon at na ngayon lang ako uminom. Kaya kanina grabe ang lala ng hilo ko. Ang lala talaga to the point na ano, naninilim na yung paningin ko. Tapos kinakabahan na ako kasi pagka gano'n na nararamdaman ko para na akong ano, nag, nagpapanik na ako. So, ang iniisip ko, nginuya ko lang yung bibig ko. Nginuya ko ng, nguya ako ng nguya, gano'n. Tapos pinapa, pinapakiramdaman mo yung, pinapakiramdaman ko yung gum para yung utak ko ba hindi siya nakafocus na iisipin, matutumba ka, matutumba ka. Kasi parang gano'n ako minsan eh, yung sinasabi ng utak ko, wala, matutumba ka na. <laughs> Kinakabahan ako, wala pa naman ako kasama. Ngayon lang ulit ako pumunta ng grocery na wala ako kasama guys. Kasi nga, naubusan kami ng toothpaste. Eh, mamaya pag uwi ni Princess, alas siyete na, tinatamad na ako pumunta doon. Tsaka, alam mo naman pagkasama si Princess, ang daming turo-turo nun. <laughs> Eh, budgeting lang tayo for today's ano, vlog. Ayan, ipapakita ko lang sa inyo kung ano yung mga napamili ko doon. Toothpaste, yun, ito, toothpaste. Bumili ako ng toothpaste kasi ito wala talaga sa amin. Tapos, bumili ako na itong pinkish glow na ano, kasi nga, gusto ko matanggal yung mga dark spots ko. Nakikita nyo ba? Ayan o, may mga dark spots ako dito. Yung pinagdaanan ng mga pimples ng mga nakaraang linggo. So, tatry ko tong brightening cream. Tsaka maganda rin to kasi may U V protection na siya. Eh, nakalagay naman dito brightening cream siya. So, pwede siya sa ano, pwede siya sa mga dark spots, ganyan. So, tatry ko siya. Tatlong piraso to. Kung magkano. Ah, Um, Olay, sixty-one pesos yung tatlong peraso. Tapos, etong Unique Toothpaste, sixty-eight pesos. Malaki na siya, guys. Nasa ano na siya? Ilang grams na ba to? one fifty milliliters, two hundred ten grams. Tapos, bumili din ako ng, siyempre, yung aming Kojiesan. Ayan, sixty-four pesos to. Tapos, um, cotton pad, twenty-nine seventy-five isang ganito. Dalawa yung binili ko, so fifty-nine. Tapos, kasi nga nagtaka ako, ba't ang laki ng binayaran ko? Ang unti lang ng binili ko. Ang binayaran ko is halos five hundred. Tapos, ang unti lang ng binili ko. So, sabihin natin yung Olay, sixty-one pesos, yung Unique, sixty-eight. So, one twenty plus na siya. Kojiesan, sixty-four plus yung Charmee. May Charmee pa pala. Ito, si Charmee, twenty-eight pesos lang naman yan siya. twenty-eight seventy-five. Alam niyo kung ano yung nagpalaki? Kasi nga, i-check ko siya dapat. Nawala na sa isip ko na i-check dun sa price tag, yung price niya kung magkano. Nawala na sa isip ko. Kasi nga, kabado na yung lola niyo dahil nga sobrang hilo niya. Eto! Kasi nga, bili ni Princess, bili ko daw siya dried mangoes. Alam niyo kung magkano yan? two hundred twenty-nine fifty, guys. two hundred dried mango. Ang mahal niya. Kung alam ko lang siya, <laughs> gano'n gano'n siya kamahal, hindi na ako bumili. Or naghanap na lang ako ng ibang ano. Kaya pala sabi ko five hundred, parang ang onti lang naman na pinamili ko. Dahil pala dyan sa mango na yan. Anyways, ano natin. Ayan, magpapahinga lang ako. Okay. Alam niyo yung ano, yung gum na xylitol ba tawag doon? Xylitol. Yung pag sobrang tagal na siya sa bibig mo, nakut-, nakut-, natutunaw siya ng kusa. Tapos, yung pinakadulo niya, sobrang anghang, kaya hindi ko kinakaya. <laughs> Pero, nakakatulong siya sa akin kapag ganito na merong parang nahihilo ka or something, ganyan. Ito yung isa, oh. Kasi nga naubusan na kami ng cotton pad. Ayoko yung cotton ball, nahihirapan ako. Gusto ko yung nai-, nasisingit ko dito sa daliri ko, nagaganon ko. Tapos pag nag-skincare ka. Ay, piste ka. Ano, nalaglag na. Ayun, magpapahinga lang din ako. Iinom ako ng ano, malamig na tubig. Sige nga, titikman natin tong, bubuksan natin tong dried mango ni Princess. Ang lalaki din naman kasi ng hiwa niya. Oh, ang lalaki.
Mm. Ang tamis. Tago natin ito kasi baka maubos ko. <gasps> Baka maubos ko, hindi na maabutan ni Princess. So, dito na ako sa tapat ng school nila Princess, guys. Nag-aantay na lang sa kanya. Ayan. Kasi anong oras maaga pa. Tapos kumakain na rin ako ng fishball kasi meron mga titinda dito sa gilid.